Medina, National Center for Commuter Safety and Protection. Chairman Medina, good morning po, ma'am. This is Aljo Bendijo ng D Z X L five five eight.
Magandang umaga, Aljo, sa iyo at sa lahat ng tagapakinig natin.
Opo. Opo.
Salamat naman at natutunan, natutunan niyo ng pansin, natuunan niyo ng pansin niyo ang problema na yan.
Ano po ang inyong masasabi sa pagbabawal po sa mga e-bikes and e-trikes sa mga major roads starting January two?
Yan po ay hindi karapat-dapat sa major roads natin.
Okay.
Sapagkat unang-una po ang mga makina niyan ay hindi naangkop doon sa bilis ng ibang sasakyan na kasabay nila. Pangalawa, ang kanila pong mga protective uh, gadgets sa loob niyan ay hindi ho, ni wala po yung mga uh, mirror na makakakita kung ano nasa likod nila. At saka po, ang kanilang sight dyan ay napakakitid. Yung nakikita po nila dyan ay napakakitid at yun lang kaliwat kanan at saka yung sa harap, pero yung sa likod, hindi na nila alam. So, malaki po ang uh, probability na sila ay madisgrasya. At saka, sa, ang isa pa po ay yung kanilang power. Yung power po ng sinasakyan nila ay hindi katumbas ng mga power ng mga ibang sasakyan na nasa ating sa lansangan. Kasi palakas na palakas po ang mga power ng lansangan natin. Hindi po karitela ang kasabay nila dyan. Pwede ho yan kung nung panahon na karitela pa lang ang sakay ang kasabay nila.
Mm-hmm.
Eh ngayon eh, meron na tayong electric na mga ano, na malalaking sasakyan.
Mm-hmm.
Bukod pa sa ang, na, ang pinag-uusapan natin ay major roads.
Truck. Yun ang delikado.
Ang dami po ng ating...
Mga truck ko. Yan, mga bus.
Oo, tama. Ayan ang malaking problema riyan. Hindi sila makikita. Kasi yung height nila, hindi akma doon sa height noong mga mirror nung ating mga ano, ng ating mga sasakyang malalaki na yan.
Mm.
At saka ang problema pa dyan, ang training ng mismong nagpapatakbo. Alam naman po natin na ang nagpapatakbo dyan, either may-ari o anak. Alam niyo po ba nung minsan, nakasakay po ako sa taxi, nasalya po yung taxi sinasakyan ko ng ganyang sasakyan. Siyempre, bumaba ako para tignan yung ano, sa, nagpatawag ako ng pulis. Alam po ba ninyo, ang nagpapatakbo ay grade four student.
Mm.
Kung sino man yung available sa kanilang bahay, yun ang nagpapatakbo. Eh sa, sa ating pong mga lansangan, ang lalaki na at ang bibilis na ng ibang sasakyan. Yung pong sinasakyan namin na taxi, hindi naman napakabilis pero hindi po niya ginalang.
Opo.
Nabunggo pa siya. Siya pa mismo ang bumunggo sa amin. Kasi yung kanyang kaya doon sa bilis ng gusto niyang patakbo, minsan eh hindi nag-aakma eh.
Oho.
So, y- ako ho, hindi, hindi kami papayag na ang mga ganyan ay pwede ng kahit sino.
Ang katwiran ho ng mga tumatangkilik ng e-trike at saka ng mga e-bike, lalong-lalo na ito pong ginagamit lang nila paghatid sa kanilang mga apo, halimbawa mga senior citizen, okay, mga magulang, pupunta lang ng palengke.
Kailangan,
Opo, again, hindi maiwasan, hindi maiwasan ho, talagang tatawid sila sa mga national roads.
ang tanong ko doon, wala bang buhay?
Ang, ang kanilang, ang kanilang tanong, eh bakit kayo, bakit hinahayaan ng gobyerno magbenta ng mga ganyan?
Wala.
Nakabili na kami. O, ganun ang kanilang mga katwiran. Ano po masasabi ninyo?
Una-una, iba po yung private use doon sa paggamit pang ano, pang public utility. Iba po yan. Iba po ang mga tinatakbong uh, daan yan at iba yung restrictions. Alam po natin yan. Yung pong make and ano na niya, ng uh, ano, build niyan, mga sasakyan na yan, hindi po talagang pang sa uh, major roads. Hindi po talaga doon sa dinadaanan ng ating public utility vehicles. Unang-una, hindi po sila, I'm very sure, hindi sila makakapasa doon sa requirement ng public utility vehicles. Hanggang ngayon po, sa tinagal-tagal ng panahon, napakarami na nila, hindi nagkakaroon ng talagang uh, restriction tungkol dyan. Kailangan po yun ay mapag-usapan talaga. At uh, ang nagiging problema po niyan kasi yung mga bicycle at saka yung mga two-wheel ano na yan, eh hiwalay po dun sa talagang ginagamit na ano na pangpasada. So kailangan magkaroon na talaga ng pag-aaral kung paano yan ay ma-restrict lang doon sa loob ng mga barangay, hindi sa major roads.
Kung hindi, kung hindi talaga maiwasan yan, pag-aralan talaga ng L G Us. Kasi ang franchise yata ngayon ng mga tricycle, L G U. O bari lang siguro, eh, kung ay parehistro at kung din ng, ewan ko, paano ba ito, may uh, lahat, lahat, lahat ng mga magmamaneho din dyan.
Eh kay ikaw naman, alam mo naman, ninong ko sa kasal.
Opo, may meron lisensya.
Ninong ko sa kasal si Mayor, di ba?
O ano po yon?
<laughs> Sabi ko gano'n, ikaw naman, hindi mo ba alam? Ninong ko sa kasal si Mayor, kaya madali ako makakuha ng permit.
Oh, ganun ba?
O, di ba? Eh, ang mayor naman, kailangan ng maraming boto.
Mm-hmm.
So, hindi yan ang, ano, hindi yan ang solusyon. Ang solusyon dyan is really yung magkaroon ng talaga tayong um, restriction, talagang general ano, uh, law regarding the use of this kind of vehicles.
Tama. Mm-hmm. Kaya, kaya pinag-aaralan yata ng Senado yan, itong Kongreso.
Kailangan ma-
Dapat maglatag talaga.
marami na pong pag-aaral.
Opo. Matagal eh pag-aaral.
Marami na pag-aaral ang ano.
Dapat eh, gawan, gawan kagad ng batas. Oo, eh, maglatag.
Kailangan mapatawag yung mga, mayroon na pong mga gumawa ng mga ano niyan, yung mga sa U P N C T S, mga ganun po, mga institution talaga na nag-aaral tungkol sa ating public utility vehicles.
Oo.
Sana po ay maipasok na yan sa Senado o sa Kongreso dahil sa napakalaki po ang nagiging problema. Ilan po yung nadidisgrasya na, hindi pa ba sila na dadala at ano?
Mag-aantay pa siguro may maraming mamatay dyan. Wag naman po sana. Oo.
Alam po ninyo minsan, nung ako'y uh, nakasakay sa isang U B Express na ano na na, na ano na, na taxi na ano nasa na degisunan po kami ng isang ano ng ganyang sasakyan.
Mm. Mm.
Eh syempre as ano public ano ko official, bumaba ako, tinignan ko kung ano, tinanong ko, yung pala grade four student, yung papatakbo.
Mm. Mm, grabe, no? Mm.
Nasaan ang tatay mo? Eh nasa bahay yun, natutulog dahil siya yung nagtrabaho kagabi.
Ako. Mm.
Imagine mo, grade four student.
Mm-hmm.
Ibig sabihin mismo magulang walang pagpapahalaga sa buhay ng anak nila.
Tama. Mm-hmm.
Hindi nila naiintindihan. Eh kung yun eh malakas-lakas ang pagkakasalya niya sa, doon sa, ano, sa taxi na sinasakyan ko, eh malaki ang ano yun, disgrasya. Marami na pong hindi yata nila alam kung gaano karami na ang nadisgrasya sa mga bikes na yan.
Sabagay. Mm.
Sa mga ano yan.
Pero sabi naman ho ng uh, D O T R, ng L T O, violators will be apprehended starting January two. Yan na, wala nang extension ito. Ipatutupad na talaga ng L T O ang pagbabawal ito sa mga e-bike na ito, e-trike. Lalong-lalo na ito pong mga e-bike na walang na ginagawa pong papasahero na wala namang prangkisa at yung mga nagmamaneho wala ding mga lisensya.
Tama po yan. Tama.
Starting January two.
Katulad na yung sinabi ko sa'yo.
Opo.
Katulad na sinabi ko sa'yo, grade four student.
Wala oh, wala lisensya ho yan. So, January two.
Oo. Pero ang kailangan, ang kailangan massive education sa publiko.
Opo. O. Massive. Okay.
Yung mismo, kaming mga commuter mismo, tignan kung sino yung magdadrive.
Opo.
At iwasan kung alam nila na mukhang hindi uh, hindi lisensyado yung kanyang bike at hindi rehistrado yung ano, yung mismong driver.
Mm. Mm.
Kailangan makita din na kami mismong commuters dapat mas maingat din. Hindi dahil sa nakita namin sa kalsada ay pwede nang sakyan.
Pwede, pwede ho ba silang dumaan o pwede nyo bang is may suggest na doon na lang sila sa mga bicycle lanes? Yan, bicycle lanes. Kasi wala, walang pinagkaiba ito sa mga bisikleta eh.
As a matter of fact,
Doon lang sila.
ang, kung ako po ang tatanungin nyo, hindi sila pwede sa major roads. Kailangan sila lang yung magdadala ng mga pasahero doon sa major roads. At hindi sila tatakbo sa major roads.
Oh, okay.
Supplier lang sila.
So diyan lang sila talaga sa inner streets, no? Yan, no?
Yes.
Sa major roads hanggang doon na kayo, wag na kayong tumawid.
Supplier lang sila ng
Ihatid nyo lang yung mga pasahero nyo dyan.
Yes.
Tama.
Oh, okay.
Ganun ang ano. Di ba mas magandang senaryo yun?
Tama, no? Tama. Okay. Sige po. Alright.
Salamat sa pagtawag ninyo.
Sige po, maraming salamat po, Chairman Elvira Medina, National Center for Commuter Safety and Protection. Good morning.
Good morning po.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo.